Sasagot na naman po tayo ng tanong. At ang katanungan ay ganito. Ang Diyos ba tulad din natin, tulad din nating tao? Ah, ang Diyos hindi tulad nating tao. Iba siya. Pero alam natin na siya ay nagkatawang tao. Ang Diyos kasi hindi sinungaling, hindi siya nagsisisi na tulad nating tao. Ang Diyos hindi hindi natin katulad. Hindi siya tulad natin na sabi ng iba, tayo one hundred percent na tao, pero ang Diyos, uh, walang nakasulat sa Biblia na one hundred percent siya. Pero ito yung nakasulat sa Bilang twenty-three nineteen. Basahin natin. Ang Diyos ay hindi taong nagsisinungaling, ni anak ng tao na nagsisisi. Sinabi ba niya at hindi niya gagawin? O sinalita ba niya at hindi niya isasagawa? Yan po ang Diyos. Hindi siya katulad nating tao, na ang tao kung minsan ay nagsisinungaling. Ang tao ay nagsisisi. Ang tao ay hindi natupad sa kanyang mga sinasabi. Kaya iba ang tao kaysa Diyos. Pero ang Diyos ay nagkatawang tao. Hanggang dito na lang. Bye-bye.